Guys, pinuntahan ko itong umuusok na puno dito sa may kanto o kahabaan ng Diokno Boulevard. Ito yung Engkanto Pares Overload.
Yan guys, sa balang pila dito kay Diwata. So, try natin naman pumunta dun sa iba, ibang parisan. Uh, try natin na uh, subukan kumain sa kabila. Nahaba talaga ng pila dito, mapapansin natin na halos sa uh, kahit twenty-four hours yata, ganyan ang pila. So, try naman natin dito guys. So, sa mga nagmamadali at, at kung may mga lakad kayo, kung ayaw niyo magtaga sa dito sa pagpila, so sa kabila ay kukunti lang yung pila. Nakita natin dun sa kabila yung kay Engkanto Pares, mas makunti lang yung pila. Doon tatawid tayo ngayon guys, samahan niyo ako guys, puntahan natin yan. Try natin kumain dito sa parisan ng Engkanto Pares. Tara guys, samahan niyo ako. Doon, magmula dito sa kay uh, Diwata, punta natin doon yung kay Engkanto. Ayan, tawid lang tayo dito. So maraming dumadaan ah. Pupunta tayo dito sa kay Engkanto, parisan ng Engkanto. Yun, yung kay ano guys, yung kay Diwata oh. Ayan oh. Yung kay Diwata doon, makita natin sa side na yun. Dito naman yung kay Engkanto. So tatawid ka lang dito sa kabilang side. Wala, mataas pala yung ano dyan, tawiran na to. Hanap tayo, hanap tayo ng mababa guys. Ano dyan? Maraming sakit na matawid guys oh. Na lang. Kaya tatawid tayo dito guys. At makikita natin dito yung parisan ni Engkanto. Ayan oh. Pares ni Engkanto, Engkanto Pares Overload. Madam Juliet. Ayan, Engkanto Pares Overload. Alam, may ano na rin yan? Chicharong bulaklak. Ayan. Paano yan sir pag ganyan? Magkano?
one hundred po. Only rice tsaka only soup. May soft drinks rin po.
Ah, yun. May ano na rin daw. Uh, soft drinks. Saka sabaw, only sabaw. Yun.
Ayan po sa kanilang soft drink station guys. Nakailang kilo kayo sir dito? Maghapon.
Depende, kuya.
Si madam, matagal na kayo dito ma'am? Sa Engkanto. two thousand fifteen pa kayo nagtitinda. Ah, two thousand fifteen pa pala. So dito ginagawa o oh, dito sila nag-iihaw. Sa gilid na to. Ang haba nito hanggang doon, no? So one, two, three. Ayan, oh, hanggang doon sa side na yun. Doon yung ihawan din. Nandun yun kanilang uh, mga ihaw dito. Uh, one hundred o fifty kilos. Mga fifty kilos. Yan, oh. Yan. Yan iniihaw guys. Finished product. Yan, ang kanilang ihaw. Dito sa Engkanto. Kaya pala Engkanto kasi mausok sir, ano? <laughs> Ah, wala Engkanto eh. Nalo. Yan. Kaya pala Engkanto tawag dito. Kita nyo pa, makita nyo dito guys. Pag sa Along Diokno Boulevard, pa nakita nyo sa labas, yung medyo mausok na yun, kay Engkanto na yun. Sa gilid lang sila dito ng kalsada. So along Diokno Boulevard, makikita niyo yung tapat doon, yung kay Diwata. Uh, madam. Dalawa kami, ma'am. Ah, uh, yun, ito na yung ano, order natin.
Dalawang overload, tapos isang a la carte na pares. Tapos apat neto.
Hanap lang tayo ng pwestuhan. So ito na yung kanilang uh, Pares Overload guys, na ano siya, inihaw to guys, na baboy. Ayan o. So dito meron na siyang condiments kung gusto nyo lagyan. May mga additional na condiments na pwede yung lagyan. So meron siyang ito. Oh, yun. Patis. Yung kung gusto nyo malat-alat, pwede nyo lagyan ng patis. Kung gusto nyo naman kalamansi, ito lagyan natin ng kalamansi guys. Oh. Yung ganun talaga yung ano, pares. May kompleto dapat, may patis, mayroong kalamansi. Ito dito yung kanilang kalamansi, ano, nakalagay na sa, sa isang bote. So hindi ka na mahirapan magpiga dahil meron na siyang uh, nakalagay na. Dito naman may patis siya. Kung gusto nyo lagyan, dagdagan siya ng pampalasa, medyo medyo malat-alat yan, meron. And then yung garlic. So may garlic dito guys, so yan. Yan, lagyan natin ng garlic. Six. Kompleto na rin, ah. Tapos may soft drinks na rin, oh. Worth one hundred pesos lang to.
Uh, simulan natin itong tikman yung Engkanto. Anyway, ito ayun, Engkanto Pares Overload. So ito guys ay uh, combination ng uh, inihaw na pork, yung baboy. Kita natin kanina na musok-usok pa. Din dito may chicharon bulaklak din pala guys, oh. And then uh, mayroon din dito yung pork. So meron nga halong pork guys, oh. Yan oh. Yan oh. Maliit lang nga lang yung chop guys, yan oh. Yan yung pork. Tapos mayroon ding uh, ayan, chicharon bulaklak kasama rito sa overload nila. So ayan, tikman ko muna nito yung sabaw guys. Kasi hinaluan ko na to ng uh, patis saka yung kalamansi. Sakto na siya.
Sabi niya, paano naman daw yung binayad?
Gusto ko maalat-alat eh. Dagdagan ko pa ng medyo ma, ano, maalat-alat ng konti.
Nag-usap kami na sabi niya sa
Yun oh. Okay. So okay na to. Ah, saluhan natin itong sabaw guys. Fairness ah, masarap na. Masarap na saka yung malaki yung mga iwa oh. Lalo itong ano, chicharon bulaklak. Okay. Nalo din pala rito guys. Isa magantay tayo doon sa kabila. Grabe. Haba ng pila. So dito namin naisip na pumunta. So meron dito available na halo-halo guys. Oh. Gusto nyo ng halo-halo. You know? Ano ni Manong oh. Eh, si Manong. Daming sangkap ng halo-halo ni Manong. Oh. Mayroong mangga, may saging. Ano to yung ano? Avocado. Tsaka ano no? Nata. Tsaka buko. Ganyan, magluto si Manong. sixty pesos lang yan guys, oh. Ayan, panalo. Dalawa. Dalawa ko. Oo.
Dalawa na, no?
Dalawa nang. Lagi-lagi kayo dito lang. Ayun, lagi-lagi si Manong. Ano oras kayo nagtitinda dito? Hapon na. So hapon na nagtitinda dito si Manong yan, oh. Yun yung avocado.
Guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin, mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ay pakiclick lang yung notification button na subscribe para lagi kayong manotify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye!